Yan, magandang umaga po sa inyong lahat, Ka'Saka. Nandito po kami sa Bangbang maglilinis ng kanal. Ayan po, kasama namin si Pangulong Evan at si Romy Reyes. Ayan, Ka'Saka, inaangat po namin yung mga basura, plastic, lupa. Ayan, kasi nababaksakan po eh. Siguro naapakan. Pero dapat yan, lagi po yung mga, mga tumatambay, huwag po itapon sa kanal ang basura. Kasi kami mga magsasaka po nahihirapan. Kung buti, meron naman pong kumukuha ng basura, ilagay nyo na lang po sa sako. Ka'Saka, marami po salamat kung ganun. Ayan po si Jonathan Ocampo. Ayan, kita nyo, ginagawang tambakan din ng ano, kung ano-ano po. Kita nyo, may diaper pa. Dapat ilagay nyo sa sako. Itali nyo kasi inaano ng aso yan eh. Pinaglalaro. Ayan po, pagka po kami nagkapera at nagkapondo, lilinisin po yung mga lupa na yan para po hindi bumaksak. Bumabaksak po kasi rin sa, ano eh, sa kanal. Kaya nagbabara po ang kanal. Saka mahirap din po yan pagka bumaba Ka'Saka. Bumaba di yan. Yan po, aapat kami. Oh. Yung pong kamay na yan ay sobrang baho. Amoy talagang imbornal. Yan, pasensya na po sa mga kumakain. Yan. Kita nyo, aapat lang kami. Pero nagpapasalamat kami kay Aldefonso Garcia dahil sumagot siya ng merienda kahit wala po siya. Kasi may nilakad po siyang importanteng bagay. Kaya po, huwag po kayo magsawang mag-like, mag-comment, and mag-share. Yung mga hindi pa po nakapollow, mag-follow na rin po kayo. Marami po salamat. Bye-bye. Ingat. Hanggang ulit sa susunod na video. Abangan!